Hi, HeiressLoves! Hello! Excuse the windy, windy effect. Meron kasing electric fan. Because as you all know, sobrang init dito na sa blah, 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 blah. Etong video na to is going to be a haul video. So, medyo matagal-tagal ko nang hindi nagagawa to. And magiging madalang na. Nanay na ako and marami na talagang paglalaanan ng mga panggastos. Let's start! In this haul video, ang included dito ay yung mga products na binili ko this month and yung mga products na sinend sa akin. Ito yung mga nabili kong products. So, tcharan! So, nag-post na rin ako ng picture sa may Instagram and sa Facebook kung ano yung mga pahapyaw na magiging kasama sa haul ko. So, let's start first with the products that I bought sa HBC. So, binili ko to sa may HBC Zabarte. And nakita ko kasi na may parang bago silang labas na collection. And natuwa ako kasi maganda yung mga shades. So, I purchased some. So, let's start with the nail polish. So, ito yung binili ko sa kanila. Kita niyo ba? So, ito ay Berry Bloom. And ito yung nasa nails ko ngayon. Cute siya. Para siyang ma-orange-orange na ma-pink-pink. So, yan. Chanin! And this cost me 45 pesos. Rose and Collection na blush. And ito yung blush on. Ang shade niya is Berry Bloom. So, ito. And this is for 75 pesos. Meron siyang SPF 15, vitamins A, C, and E. So, yan. And napakaganda ng shade niya. Gusto gusto ko yung shade niya. Perfect siya sa summer. So, yan. Kita niyo ba? So, I'm going to do a swatch para makita niyo. Maano siya, intense yung color niya. So, konting-konti lang. Little goes a long way kasi very pigmented siya. So, ayan, as you can see. Lastly, para sa Rose and Collection na nabili ko is yung lipstick. Dalawa din yung shade nito, kaparehas ng sa blush on. And ang shade na binili ko is Blossom Kisses. It's for 99 pesos. It has SPF 15, vitamins A, C, and E. Ay, ang ganda ng shade. Love ko siya. Parang ito yung mga shade na love ni Bob. So, si oh no, love na love ko si Bob. So, si Bob's yung naalala ko nang nakita ko tong Blossom Kisses na to. So, let's do a swatch. Ito yung blush and ito yung lipstick. Love it! So, yun. Gagawa ko ng makeup tutorial. Huwag kayong mag-alala using those makeup para alam nyo kung paano yung mga pwedeng style ng pag-makeup gamit sila. So, yun!
Bumili pa ako ng ibang Cutex or nail polish from HPC. So, ito. First is itong Sansan HD or High Definition Nail Polish in Red. Colorless. Wala nang tag price, HeiressLoves. So, hindi ko masasabi kung magkano. Pero check nyo na lang sa... Ay! And last nail polish that I've purchased is from Chic or Chic. And ito yung natural tint. So, para siyang colorless, pero pink yung kulay niya. And ito may tag price, 33 pesos siya. I also purchased some lip liners from HPC sa Sansan. And dalawang color. So, yung isa na parang ka-color lang ng lips. And itong isa is yung pink. Meron pa yung red, pero meron pa kasi akong red, kaya hindi ko na kinuha. So, ito yung swatch nitong isa, yung parang ka-color lang ng lips. Ang ganda niya. Perfect siya for everyday. So, ayan yung swatch niya. And ito naman yung swatch ng isa, yung color pink. Wait lang. <laughs> Saan-saan ko na nilalagay? So, ayan. Ito naman yung swatch ng color pink. So, ayan. Pareha silang maganda. This is for 28 pesos. And ito yung Sponge Latex Round Big White whatever. So, gagamitin ko siya sa pag-apply ng mga liquid foundation. So, para mas maganda yung coverage. And last na pinurchase ko sa my HPC is this. Ito yung powder puff. 21 pesos lang siya. So, panglagay ng powder powder, pang touch up. Meron pa akong dalawang makeup na na-purchase, pero from a different brand. First is itong, alam niyo ba ito? Ever Bilena Advanced Lip Cheek Stain. So, ayan. So, this is for 135 pesos. Kaya ako siya pinurchase. Nanood ako sa YouTube ng mga episode ng Kris TV nung nakaraang linggo. And napanood ko din yung episode ni Ellen Adarna, parang What's in My Makeup Bag ba yon? Isa to sa mga favorite niya or ito yung isa sa mga parang holy grail na makeup niya kasi kinlaim niya na talagang napakaganda. Tapos sabi pa ni Kris, "Oh my God, what's the brand?" Tapos parang ganyan-ganyan. Tapos, "How much?" Tapos hindi ata sinabi yung brand, pero pinakita yung item. So parang familiar yung item sa akin kasi nakikita ko na to dun sa mga makeup stand. Pero hindi ko lang siya pinipurchase dati kasi hindi ako masyadong ma-lip and cheek stain girl. Sophie Paris Lipstick. Wala siyang tag price, pero kung hindi ako nagkakamali, this is for 85 pesos. And yung shade na binili ko is Caramel Sugar. So, ito yung packaging niya. And this is the bullet.
Ganda. Perfect siya for everyday. Bagay siyang i-top dun sa binili kong lip liner sa may HPC. For everyday din tong color na to. Good for everyday. So, let's do a swatch. Or, ito yung color niya, oh. Ito yung, gusto kong itry ito. This is the Pond's Perfect Care Lemon Cold Cream Deep Cleanser. So, ayun. Alam ko pang alis to. Ayan, tama. Helps remove makeup. So, ito yung previously na Sweet Sal na brand. And gusto-gusto ko yung amoy kasi nun. So, bumili ako. Ito, Baby Care Plus Cologne. You can see. Let's go now naman dun sa mga products na sinend sa akin for review. So, ito sobrang overdue na to. Sorry talaga sa nag-send kung hindi pa ako nakagawa ng review. Kasi sinend to nung nandun pa ako kina Lux sa may Laguna. So, medyo hectic pa doon yung schedule kasi bata pa sis kayo nun, kaya hindi pa ako nakagawa ng review. But I'm going to do a review na. Okay, so these are products from Royal. This was sent to me by Chloe. Hi, Chloe! Thank you for these products. L-Gluta Power with Glutathione and Vitamin E na soap, Royal Beauty. I don't know if I pronounced that right, pero ito yung Lopulent BB Multi-Care Blemish Balm. So, ayan. Lopulent Rejuve. Ito yung facial essence and still, this was sent over by Royal. Yung Lopulent Lumiere. Wow, bongga ng mga pangalan. Lopulent Lumiere. And ito naman yung facial foam cleanser. And last product that was sent over to me na malapit ko nang maubos, as you can see, sa laman. <laughs> Ito yung Royal Beauty Pinkish Glow with Glutathione, Lycopene, and Arbutin. Cleansing and Brightening Toner. So, ayan, malapit ko na siya maubos. Gusto ko siya kasi parang binibigyan ka na niya ng natural blush look. Parang mamumula-mula yung pisngi mo. From one of my favorite online shop that I trust, way back 2012 pa. Charan! Gyaru Shop Meisoku. He sent me some free stuffs to review. So, thank you, thank you! Two pieces ng magkaibang shade ng purple na hair extension. Ouch! Hair extension. Nabuksan mo na. Kuha ka ng hair strand na gusto mong paglagyan. Ayan. Bongga! Ito naman yung curly-curly na hair extension. So, ilalagay siya sa likod naman ng buhok, ganyan. Tapos, yan. Pag maiksi yung buhok nyo and gusto nyo parang Humaba siya in an instant, no worries. Meron ng extension. Bongga! They sent me 2 pieces ng cute na hair bow. Hair bow ties. Ang ganda, di ba? Hair bow na flower, flower. Parang Coachella vibe. So, ayan. So, mukha na akong Christmas tree. Huwag na natin ilagay yan. Hair Velcro. And this time, purple. Kung nakita niyo yung dating tutorials ko, color pink yung hair Velcro ko. This time, purple na siya. Yay! Not but not the least, they also sent me this Bumpits Hair Volumizing Inserts. Hindi ko pa siya alam gamitin, pero may instruction naman. They provide me with instructions, so gamitin natin siya sometime. Products pampaligo. So, yan. Ito yung mga ginrocery ko for the CR. Kasi balak ko din magkaroon ng what's in my CR or what's in my CR tag or bathroom tour. First product is this cutie cutie shampoo and conditioner. Herbal Essence Shampoo Hydralicious D-Damage Boost Swirls Shampoo. So, ang ganda! And if I am not mistaken, nasa ano siya, 250 or 250 plus. Basta roughly 250 siya each. So, pinartneran ko na rin siya nitong Herbal Essence Hydralicious Conditioner. And the next product that I bought is this. So, ito medyo nagamit ko na. Kung nakikita nyo, ayan o. Ayan, kung nakikita nyo, bawas na siya. <laughs> Kasi nag-ano na ako eh, nagligo marathon na ako this week. Nag-alis-alis na ako ng mga libag-libag. <laughs> So, napansin ko lang, iba pala yung tatak niya. Ang kadalasan ko kasing binibili is yung Avon, Avone, Abone, kung nakita nyo yun dun sa video ko na paano ko maligo yon. Pero parehas lang naman sila. This time, ito yung Active White. And pinurchase ko siya kasi meron siyang strawberry. Naalala ko yung Forevermore. <laughs> Kasi yung usual na pinurchase ko is yung milk bath salt lang talaga. Pero mabango siya. Mas nagustuhan ko siya kaysa dun sa milk bath. And pinapaalala niya sa akin si Sander at saka si Agnes. Dahil sa strawberry. Pasensya na kayo, hindi ko na matandaan kung magkano. Pero matatapos na yung Forevermore ngayong Friday. Today. So, yun. <laughs> Nakakalungkot! Nanonood pa kayo ng Forevermore. So, yan. As you all know then, <laughs> move on na tayo sa Forevermore. As you all know then, hindi ako pwede mag-stick lang sa isang shampoo kasi yung buhok ko nag-oily siya. Kaya kailangan, if pwede, everyday pa iba-iba or kaya every other day ibang shampoo, kaya ibang conditioner yung gamitin ko. So, bumili pa ako ng, nakalimutan ko siya isama doon. Binili ko din to sa HBC. Ito yung Hortaleza Professional Conditioner Coconut Virgin Oil. Tama. Yan. So, conditioner, this conditioner cost 135 pesos lang. Eh, matagal ko na siya ginagamit. Dati pa simula pa nung high school. Kaya natuwa ako nung binili ko siya ulit. Kasi, Ewan ko yung iba kasi ayaw ng coconut smell. Pero ako, love na love ko yung smell nito. So, ayun. The Renuzit Fresh Lavender. Ayan. Lavender, lavender. Kasi I love lavender. So, wala lang. Pampabango lang siya ng kwarto, kaya ng CR. Dati binibili ko yung Glade. Ito, oh. This is for 100 plus. Tapos, itong Renuzit ata parang 90 pesos. So, ito yung binibili ko talaga, Glade. Pero, medyo na-disappoint ako dito sa Renuzit. Kasi, sa una, mabango siya. Pero, nung nagtagal na, hindi na masyado. This is also from HBC. This is for 48 pesos. Ito yung nail polisher naman. Yung parang kahit wala kang colorless, may mga step-by-step siya. Buksan natin. So, ayan. May mga step-by-step siya. Una, kakatkarin mo muna yung kuko mo ng yellow. Papa-smooth mo muna siya. Tapos ito, pang alis-alis ng mga edge. And then, ito yung pampakintab talaga. Itong color pink. Tapos makikita mo, kahit wala kang colorless, yung nagiging effect niya, para kang naglagay ng pang shine-shine ng, para kang naglagay ng ganito. So, yun. Mas healthy kasi wala kang ilalagay na chemical. So, yun. So, ayan lang, HeiressLoves. Tapos na. <laughs> Wala na akong pahabol. Maraming maraming salamat sa panonood. Please watch out for my upcoming videos na mga makeup tutorials, mga reviews. Thank you, thank you sa lahat. Mahal na mahal ko kayo and see you on my next video. Okay, bye!